Nana? Ay, kisay sakyanan nila, nak. Kisay sakyanan nila. Si Jose? Ah. Yeah, may buntag. Good morning, mga paps. Good morning. So mga papsi, ngayong umaga ay naghahatid na naman tayo ng ating mga estudyante, mga paps. At ayun, mga papsi, ganito kaganda yung daanan sa amin kapag walang ulan, no? So rough road siya, mga papsi, pero siyempre sanay na tayo sa ganito, mga paps, simula nung bata pa tayo, no. So ito yung mga asfalto-asfalto na yan, bago lang yan eh. So itong ganitong klaseng kalsada, sanay na tayo, mga papsi. So hindi na to bago para sa amin, mga paps. And then ayan oh. Yeah, di naman makarga. And then oh, ang ganda ng ganitong ori ng ganitong nature, mga papsi. Ayan. Kung maganda naman talaga dito ano, mga paps, kapag gusto mo ng ano, ng relaxation, eh compare natin sa mga syudad-syudad, no. So sa syudad wala tayong masyadong makikitang views. Hindi katulad dito na lahat na gusto mong makita yung Cebu, makikita yung dagat, makikita mo, mga papsi. Kasi nasa ano tayo, eh, nasa medyo Mataas na ano mga papsi. So medyo diferensya talaga siya kapag nasa ano ka mga paps, sa highway. Yung problema lang dito ay ano, medyo malayo-layo lang talaga sa tubig, no? Kailangan mo pang maglakad ng medyo mahaba-haba bago ka makakuha ng tubig. Ayan. Ready na yung mga bata. Then, dito mga paps, yung makikita mo lang talaga ay mga puno ng niyog sa tabi ng ano, lahat kahoy mga papsi. Kung sa syudad tayo, yung makikita natin na ano, mga building, no, mga struktura, mga structures. Pero pag dito tayo sa ano, sa probinsya, sa ano, ang makikita natin, napakagandang tanawin mga papsi. Mga iba't ibang ori ng mga gagandang kahoy, punong kahoy, palayan. So kapag dito, marirelax ka talaga, marirelief yung ano mo, yung isip mo mga papsi, ng utak mo. So maka-relax ka, no? Makakapagpahinga ka ng maayos mga papsi. Ayan. Oops. Ayan. <clears throat> Scarlett, dapat perfect score ha. Paliton ako og 5 ha. Perfect score ha. <laughs> Tara.